Ano yung ghiba? Paglibak sa kapwa. Ghiba. Actually, ang mga ulama, ikinonsider nila ang ghiba na isa sa mga malalaking kasalanan. Min kabair ad-dhunub, kabilang sa mga malalaking kasalanan. Kasi walang tawbah. Salam. Okay. Salam. Oo. Kasi walang, lahat, walang, sabi nila, ang ghiba walang tawbah. Paano ang tawbah niya? Kailangan, sabi nila, kausapin mo daw yung tao. Pero sa totoo lang, hindi po kailangan kausapin. Kasi siyempre, hindi lahat ng tao, pag nalaman yung ginawa mo, mas lalong mapapahamak ka. <laughs> Pero isama mo siya sa dua mo, magsadaka ka sa pangalan niya. Naintindihan? Ang ghiba, magkaiba ang ghiba at buhtan o namima. Ang ghiba, pag-uusapan natin yung tao, sabi ng ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, tinanong siya kung ano ang ghiba. Ya Rasulullah, mal ghiba? Sabi niya, dhikruka akhaka ma yakrahuhu. Ang ghiba, pag-uusap-usap tayo, pag-uusapan natin yung kapatid natin, pero totoo yung pinag-uusapan natin. Pero pag nalaman niya, magagalit sa atin. Si ano, grabe yung ano niya. Malakas kumain yun. Pero huwag niyong sabihin sa kanya kasi ghiba yun. Kasi totoo naman, malakas talaga kumain. <laughs> Sabi naman ng isa, oo nga eh. Hindi pa nga ako nakapagsimula, ubos na yung ulam eh. <laughs> So, di ba? Tapos tinikot pa niya talaga yung ano. <laughs> Hindi natitira, wala na ako nakain. So, yun ang ghiba na ipinagbawal ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na malaking kasalanan, yung pag-usapan natin yung kapatid natin na may katotohanan. Si ano, alam mo ano, feeling ano pa yun, pangit naman. So, ghiba ang tawag doon. Naintindihan? Ang ghiba, malaking kasalanan, bakit inuubos niya ang gantimpala mo? Ang ghiba, take note, ang pagmamarites, inuubos niya gantimpala mo. Every time na pag-uusapan niyo yung kapatid mo, wala, ubos yung gantimpala. Yung ibang mga tabi'in, pagka nalalaman nila na ginigiba sila, nagdadala sila ng tamar. Binibigyan nila yung naglilibak sa kanya. Sabi niya ito, sabi niya para saan? Kasi binibigyan mo ko ng gantimpala eh. Di ba? Kasi yung gantimpala mo bro, inuubos niya eh. Napupunta sa kanya. Kaya pagdating sa kabilang buhay, magtataka ka na lang, bakit wala ka ng gantimpala? Paano wala kang gantimpala? Inuubos na yung pagkakalibak mo sa kapwa mo. Kaya yung mga marites, sa totoo lang, marites, marisol, ha? Pagdarating sa kabilang buhay, dami nilang problema eh. Magkakaroon sila ng mahabang mga kuko, tapos mapupunit ang kanilang mga mukha sa kakakamot, at sa kadibdib, tapos ubos pa gantimpala nila.